Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa one centavo nineteen sixty-two. Yan, ito nineteen sixty-two, one centavo. Yan, doon to sa malaki-malaki tindahan ng coins sa Amerika, pero meron siyang collectors dot com. Ayan. Kaya ano, mag-search din kayo dyan sa collectors dot com. Maraming maraming salamat sa collectors dot com. Ito pong nineteen sixty-two ay pinag one centavo ay pinagbibili niya po ng Philippine one centavo nineteen sixty-two top number one three six one two five by fifteen dollars. Yan, fifteen dollars yung pinagbibili, no? U S dollars yun, ha? Be the first to like this. Seller, eBay. Oh, may eBay, no? Malaki-malaki tindahan ng coins sa Amerika yan, no? Numis Kemel. Okay po, sana po yung nakapagbigay ako ng konting aliw, konting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.